Hello, good evening. So, naka-live tayo ngayon mga guys. So, this is Kinabuhi Pobre Ta.
Okay.
Uh, so, dahil gabi na ngayon guys, no? So, ang oras ngayon ay uh, alas nuwebe treinta y otso, no? So, ngayon pa tayo nakapag-live guys kasi um, busy tayo sa ano natin, no? So, shout out pala sa lahat ng mga followers natin, lalo-lalo na sa mga uh, nanonood or yung mga followers natin na o yung mga subscribers pala natin, no? So, shout out sa inyong lahat, no? And shout out pala sa lahat ng mga uh, mga taga dito sa amin sa San Carlos City. Uh, good evening sa inyong lahat. At lalong-lalo na rin sa aking mga kasamahan, ano? Eh, nasa bahay ako ngayon mga guys kasi nagpapahinga, no? So, naisipan kong mag-live ako ngayon kasi para at least na uh, pangalawa ko palang nag-live ngayon dito sa aking YouTube, no? Uh, good evening sa lahat. So, at lang lalo na rin sa ating mga ating mga subscribers, no? Uh, good evening sa inyong lahat, no? So, ito lang masasabi ko guys, no, dito sa buhay ng pagbablog or dito sa buhay ng uh, pag-YouTube, kailangan mo lang dito guys yung tiyaga, no? At saka pag once na naggawa ka ng video ay dapat ay uh, mas maganda kasi original, no? Huwag kang gumamit ng video na hindi na para hindi para sa iyo, para iwas naman sa copyright, no? So, at saka isa guys, uh, pangalawa ay kailangan mo rin talaga na uh, magtiyaga ka dito sa pagbablog, no? O sa pag-vlogging, no? Uh, shoutout pala sa lahat ng mga kasama ko, no? So, ngayon lang natin na uh, ngayon lang tayo nakapag-live ulit. Dalawang beses ko pa lang nagpag, nakapag-live, no? So, ito wala pa masyadong nanonood sa atin. Hindi pa gaano.
Mm. Ayun.
So ito guys, nakahiga tayo, no?
So thank you sa One Magic, uh, sa One Magic Eye, no? May nanonood na sa atin, no? Good evening sa inyo. Uh, good evening sa inyo. So thank you, no? At least may nanonood na sa atin. Uh, at saka alam nyo guys, no? Oh, thank you sa five Magic Eye, no? Nano, may nanonood na rin, no? Sana may magbigay sa atin dito ng stars, no? At isa pa, no, uh, para lumakas yung ating algorithm uh, dito sa YouTube, eh, kailangan talaga natin mag-live minsan, no? Alam nyo kasi, alam nyo guys, dito sa pagbablog lang, sa totoo lang, eh, talagang mahirap. Thank you sa six Magic Eye. Mahirap talaga guys kasi alam nyo, uh, eh, lalo na kung may trabaho ka, eh, mahirap talaga. Kasi alam nyo kasi guys, uh, ikaw yung nagsiset ng oras mo, no, di ba? Nagsiset ka ng oras mo, siniset up mo yung time mo, no? So minsan pag nag-vlog, uh, naggagawa ka ng content, eh dapat walang kaparehas, no? Pag once may makaparehas, eh hindi masyado i-release, no? Yun dapat. So bukas naman guys, uh, uh, gagawa na naman tayo ng ating content, no? Eh, mahirap talaga. So kailangan lang talaga. Thank you sa ten Magic Eye. Thank you sa nanonood dito sa akin sa Kinabuhing Pobre Ta. At saka isa pa guys, uh, sana itong pagbablog natin, eh sana eh, hindi naman natin expect na kumikita tayo ng malaki, di ba? So mahalaga lang dito eh yung ano, no. Thank you sa eight Magic Eye. Uh, yung masaya tayo sa ating ginagawa araw-araw. Yun lang, di ba? So naka five minutes na tayo guys, no, sa ating live. So bukas, masarap siguro magkape sa labas, no? Tapos mag-live, no? Yun ang maganda dapat. At saka isa pa, uh, mababa pa talaga yung mga views ko dito sa ano, no, sa YouTube. Kasi wala pa tayong masyadong mga ano, no, wala pa tayong mga, wala pang sa mga video ko, wala pang masyadong nagko-comment. Ang dami ko ng video ditong ginawa pero wala pang masyadong nagko-comment, no. May nagtrending ako, umabot ng six hundred thirty-five thousand, no? six hundred thirty-five K, no? So may nag-like sa atin, thank you sa pag-like.
Uh, yun nga lang, no, mababa pa talaga. Mahina pa yung ating ano dito sa YouTube. Uh, pero nagpapasalamat pa rin naman tayo na at least na kahit uh, maliit lang yung mga views natin dito sa YouTube, at least na uh, napag ano rin ang pansin ng mga tao, no, yung mga mga subscribers natin, yung mga nanonood, no. Pero at least naka one hundred sixty-seven na siguro ako sa pag uh, sa aking subscribers, no. So alam niyo guys, dito sa uh, meron din akong Facebook page dito sa Kinabuhi Pobre Ta, tapos dito sa aking TikTok, no. So shout out pala sa aming mga followers, no, at lalo-lalo na rin sa aking mga sa aking mga ano, no, sa aking mga subscribers din dito sa YouTube, no. So uh, marami akong mga marami akong mga followers doon sa Facebook. Eh, yun nga, hindi nila masyado pa alam yung aking ano. Thank you sa twelve Magic Eye, no, hindi pa nila alam masyado yung aking account dito sa YouTube. So yun lang guys, uh, tomorrow magbo-vlog na naman kami, kasama ko yung aking mga artist, no. So habang kasama ko sila, minsan napaisip ako kung ano yung mga gagawin kong content. Eh, mahirap talaga gumawa ng content, hindi basta-basta, no. Kasi ang dapat gawin mo sa paggawa mo ng content, agaw makukuha mo yung gusto ng mga audience, yung mga nanonood, di ba? Yun. Thank you sa four Magic Eye. So kahit na ano, may nanonood rin sa ating live, no. So salamat sa mga nanonood sa ating live. So pangalawang live ko ito, no. So hindi ko masyado na ano ng pansin itong aking YouTube, no. No, pero okay lang. At least nakapag-start na rin ako, no, na mag-live. So mas maganda pala dito mag-live din minsan, ano. Thank you sa time nine Magic Eye, no, sa mga nanonood sa atin sa Kinabuhi Pobre Ta. Uh, alam niyo guys, uh, masaya naman ako na uh, nakapag-live ako ulit dito sa aking YouTube, no. At saka isa pa, uh, natutuwa rin ako kasi uh, kahit papaano may nanonood, di ba? So ito guys, andito ako sa aking room, kasama ko ang aking wife na natutulog na rin, no? Ayan, yung kamay niya natutulog na siya kasi pagod sa trabaho. Ngayon na hindi pa naman ako hindi pa naman ako inabot ng antok. So ayan, uh, nagla-live muna ako para at least na may makakausap ako dito sa aking live, no? Uh, thank you sa eleven Magic Eye, sa ating mga solid na mga or mga ating mga subscribers, kasi hindi ko pa sila na uh, wala pa akong isang nakausap dito sa ating mga subscribers, no. Thank you sa ating mga subscribers. Uh, good evening sa inyong lahat. Ganoon lang guys, no, sa buhay, kailangan talaga uh, masaya ka, di ba? Huwag kang malungkot sa buhay, no?
Uh, bukas magba-vlog lang naman tayo, no? So, ayan. Naka nine minutes na tayo guys, no? So, siguro mga one hour tayo dito mag-live. Eh, kaya lang yung aking data ay naka ten percent ako, no? So, masyadong mababa yung aking data, ah, ang aking ano, no? Ang aking battery sa aking cellphone kasi kanina ko pa kasi itong ginagamit, no? Pero okay lang, no? Maka thirty minutes lang tayo dito guys, no? Okay na, masaya na ako. No, at least nabigyan ko rin ng pansin na nakapag-live ako dito sa aking YouTube, no? At saka nagpapasalamat din ako sa doon sa akin sa YouTube, no, yung nagbigay sa amin ng amin ng uh, nagbigay sa amin ng blessings, no? Na binigay niya, no? So salamat talaga sa binigay na blessings, no? So yun guys, uh, papasalamat tayo sa ating binigay na blessing sa atin, no? Kasi once na uh, once na uh, nagbigay ka sa isang tao, uh, yung blessings na babalik sa iyo is higit pa dyan, no? Tsaka isa pa, yung mga tao din na mga tao mga hindi naniniwala sa iyo, yung mga tao na gusto ko lang siraan, eh, hayaan mo na sila. Kasi right nila yon na manira sila ng kapwa. Huwag mo na silang pansinin, huwag ka na magpaka-stress sa mga taong ganyan. Kasi trabaho nila yan na mahilig silang manira, di ba? So okay lang kahit Manila kayo, manira kayo. Okay lang. Wala naman tayong magagawa kasi ugali nyo na yan, no? Hindi na natin kailangan ipag, uh, ipagtataka yung sarili natin kung bakit sila naninira sa kanilang kapwa. Eh, gusto nila yan, no? Gusto nila na manira sa kani- sila ng kanilang kapwa. So, by the way guys, naka eleven minutes na tayo, no? Uh, ay, Carl Alfred Galvis, hello po. Uh, good evening po sa inyo, no? Uh, uh, hello po, hi. Uh, hello po, Carl Galvis. Uh, salamat sa inyong pag-message dito sa akin, no? Uh, kumusta po kayo, no? At least may subscribers na tayo dito nagko-comment sa ating live, no? Yan lang guys, no? Ang gagawin lang talaga natin <laughs> dito, no? Dapat uh, kahit minsan boring yung ating ano, no? So marami tayong mga nagawang mga uh, marami akong mga ginawang mga content kasama ko ang aking mga artists, ano? Sila si Matit, si Gingging, si James, si Barbie, At saka isa pa sila si kung ano, yung mga kasama natin. So nagpapasalamat tayo sa kanila, no. Yun nga lang guys, eh, masaya pa rin tayo na kahit papano eh, magtiyaga ka lang talaga. Eh, marami ring papasok dito sa bahay ko, sa akin dito sa YouTube, no. Thank you sa three Magic Eye, tapos sa nag-like, no. Ah, kamusta? Okay lang po, no, Sir Carl Alfred Galvis. Good evening po kayo, sir. Ah, salamat sa inyong pag-message, sir, no. Ah, okay lang po. So, Sir Ga- ah, Carl Alfred Galvis, good evening po sa inyo. Salamat po sa pag-comment nyo dito sa aking ah, live, no. Thank you po. So, hindi pa kasi ako inabot ng antok. So, hindi pa ako dinalaw ng antok. Kaya, nag-live muna ako ano, ng thirty minutes para lang na uh, hindi ko na yata nabigyan ng pansin yung aking mga subscribers at hindi ako nakapag-message sa kanila dito, no. Simula pa noon, no, mag-isang taon na mahigit yung aking, oh, oh mag-isang taon na mahigit ang aking, ang aking, uh, tawag nito, aking YouTube, no. So, ito ngayon lang ako nag-start, no. So, sa susunod siguro, yung mga kasama ko, uh, mag-live din kami dito sa YouTube, no. Yun lang guys, no. So, maganda rin minsan dito mag-live sa YouTube kasi maraming mga nanonood, no. Yun lang. So, thank you, thank you sa ating mga followers na, ah, followers, mga subscribers dito sa YouTube, no. Uh, good evening sa inyo, no. So, dito ako guys sa aking room, nagpapahinga kasi uh, kanina malakas ang ulan sa labas, no. No. So, nag zero pa zero subscribers na naman, no. So, thank you sa nag-ano, no. Thank you sa one Magic Eye. Hmm. Have to chat. Remember to guard your privacy and abide in community guidelines. Oo nga. Siguro kahit mga thirty minutes siguro guys, no. So kaso kasi naka seven ano na ako, so malapit na akong maano, no. Siguro malulubat ako guys, pasensya na kayo, no. So ipagpatuloy ko ito bukas, no. Pasensya na kayo. Uh, thank you sa mga time nga nagano sa akin ito ngayon. Bye bye sa inyo and good night.